So itong batang to ay gustong kumain ng tao, as in literal na mukbang. Ang pangalan niya ay Isai at siya ay taga-Japan. Galing siya sa isang mayamang pamilya. Isang araw, nung first grade pa siya sa klase, ay napapansin na niya ang mga binti ng mga kaklase niya. At naisip ni Isai, mukhang masarap yung binti ah." Sobrang naglalaway na siya at gusto niya itong kagatin. Lalaki ang kaklase niya at hindi naman siya attracted sa mga lalaki. Kaya doon niya na-realize na gusto pala niyang kumain ng tao. Simula noon ay madalas na siyang nag-i-imagine ng ngumangatngat ng tao. At habang lumilipas ang mga taon, lalong lumakas ang pagnanasa niyang ito. Gustong-gusto niya especially ang mga matatangkad na babaeng taga-Western. Kasi nga, maliit siya kaya gusto niyang kumain ng matangkad na puting babae. Kalaunan ay lumaki na si Isai at siya ay 24 years old na. Sa puntong ito, parang mababaliw na siya sa mga pantasya niyang kumain ng tao. At nang sa wakas ay nakakuha ng opportunity, ay nakakita siya ng isang batang babaeng German. Matangkad ito at maputi. Kaya sinimulan niyang sundan ito ng palihim hanggang sa bahay niya. At napansin niyang tuwing mainit ang panahon, ay iniiwan nitong bukas ang bintana ng kwarto niya sa gabi. Kaya nagdesisyon na siyang gawin ang bagay na matagal na niyang gustong gawin. Plano niyang pumasok ng palihim sa apartment niya para atakihin at mukbangin. So gaya ng plano ay pumunta na nga siya sa apartment nito at umakyat papasok. Dahan-dahan siyang pumasok sa bintana habang natutulog ito sa kama. Ngayon ay nasa loob na siya ng apartment pero malas niya dahil narinig siya nito. At biglang boom! Nagising ito! Napasigaw ito at natakot ng husto. Tinulak siya pabagsak sa sahig kasi nga hindi siya masyadong malaki. Kaya natalo siya nito. At nataranta si Isai, oh shh! Kaya dali-dali siyang tumakbo palayo. Pero malas niya kasi tumawag ito ng pulis. Kaya boom, hinuli siya at inaresto. Pero wala silang kaalam-alam na balak pala niyang kainin ang babaeng ito. Kaya ang kaso lang na isinampa sa kanya ay panggagahasa. Pero naaalala mo ba nung sinabi kong galing siya sa mayamang pamilya? Dahil buti na lang tinulungan siya ng tatay niya. Nagbayad ito ng malaking halaga sa babaeng German kapalit ng pag-urong ng kaso laban kay Isai. Kaya matapos ang lahat ng iyon ay malinis pa rin ang record ni Isai. At makalipas ang 4 na taon ay lumipat siya mula Tokyo papuntang Paris.
At ngayon ay 28 years old na siya. Gusto niyang mag-aral ng language at kumuha ng PhD sa university doon. Pero hindi pa rin nawala ang pagnanasa niyang kumain ng tao. Kaya habang nasa Paris siya at nag-aaral para sa PhD niya, ay halos gabi-gabi siyang kumukuha ng bayarang babae at dinadala ito sa bahay niya. Hinihintay niya ang pagkakataong tumalikod sila sa kanya. At kapag nakatalikod na ito ay palihim niyang kinukuha ang baril niya. Itinututok niya ito sa kanila dahil balak niya silang patayin. Pero buti na lang dahil hindi magawang kalabitin ni Isai ang gatilyo. Wala siyang lakas ng loob. Natatakot siya sa maaaring mangyari kung sakaling gagawin niya talaga ito. Kaya paulit-ulit na lang na ganito ang nangyayari gabi-gabi. Dinadala niya ang isang babae sa bahay niya. At itinututok ang baril kapag ito ay nakatalikod. Pero sa bawat pagkakataon ay hindi niya magawa. At tumagal ito ng ilang taon. Pero isang araw ay nagbago ang lahat para kay Isai. Dahil nakilala niya si Rene. Mabait at palakaibigan si Rene. Magkaklase sila sa isang literature subject. At matangkad at maputi rin siya. Kaya nakipagkaibigan si Isai sa kanya. Hanggang sa inimbitahan niya ito sa bahay niya para makapag-work sila ng magkasama sa isang assignment. At pagdating niya roon ay nag-aral na sila. Nakaupo siya sa mesa at nagsusulat. Hindi siya nakafocus kay Isai. Kaya nagkaroon ng chance si Isai at kinuha niya ang baril. Dahan-dahan siyang lumapit sa likod nito. At itinutok niya ito kay Rene. Kinalabit niya ang trigger. Pero hindi pumutok ang baril. At hindi din ito napansin o narinig ni Rene. Dahil sobrang focus niya sa pag-aaral. Pagkalipas ng 2 araw ay inimbita ulit siya ni Isai sa bahay. At muli ay nakaupo siya sa mesa at gumagawa ng assignment. Kaya ginawa ulit ni Isai ang ginawa niya nung nakaraan. Palihim siyang lumabas ng kwarto para kunin ulit ang baril niya. At dahan-dahan siyang lumapit sa likod nito. Pagkatapos ay itinutok niya ang baril sa kanyang likuran. At kinalabit ang gatilyo, bang! Pero sa pagkakataong ito ay hindi pumalya ang baril, kaya namatay siya. At sa hindi inaasahang reaksyon ay nagulat si Isai at parang hindi siya makapaniwala na nagawa niya iyon. Kaya hinimatay siya at bumagsak sa sahig. Pero ilang sandali lang ay nagising siya at nanumbalik ang kanyang malay. At sabi niya, "Okay, mukhang kailangan ko na siyang kainin."
At dahil siya ay psycho, pinagsamantalahan niya muna ang katawan nito bago niya ito sinimulang kainin. Pero napagtanto niyang hindi sapat ang talas ng mga ngipin niya. Kaya kinailangan niyang lumabas ng apartment para bumili ng matalim na kutsilyo. Tapos ay bumalik na sa bahay at minukbang na niya ito. Pero pagkalipas ng ilang araw ay nagsimula ng mabulok ang katawan. At sabi niya, "Patay, kailangan ko siyang ilabas dito." Kaya inilagay niya ang natitirang parte ng katawan sa dalawang maleta. Dinala niya ang mga maleta sa isang malapit na parke para itapon. Pero habang nasa parke siya ay may mga taong nakapansin na may dugo na tumutulo mula sa kanyang maleta. At hindi nagtagal ay may tumawag na ng pulis. Kaya boom, hinuli nila si Isai. Heto ang litrato niya habang inaaresto ng French police. At heto pa ang isa. Inamin ni Isai na pinatay niya si Rene. Kaya ikinulong siya. Pero hindi pa tapos ang lahat dahil mas pang nakilala si Isai dahil sa krimen niya. Nanatili siya sa kulungan ng halos 2 taon habang hinihintay ang kanyang paglilitis. Samantala, ang mayaman niyang ama ay nagbayad ng pinakamagaling na abogado. Yung tipong pinakamahal at magaling na abogado na kaya nilang hanapin. Kaya sa huli ay napagdesisyonan ng hukom na wala siya sa matinong pag-iisip at hindi siya pwedeng litisin. Kaya ibinaba ang lahat ng kaso laban sa kanya at dinala siya sa isang mental facility hanggang sa ipinadeport siya at inilipat sa isa pang mental facility sa Tokyo, Japan. Pero dahil opisyang idineklarang baliw at naibasura ang mga kaso niya sa France, ay nakasil na lahat ng dokumento ng kaso niya. Ibig sabihin, hindi na siya maaaring kasuhan ng gobyerno ng Japan dahil walang legal na dokumento para suportahan ito. Kaya sa kasamaang palad ay kinailangan nilang pakawalan siya. At 5 taon lang matapos niyang patayin si Rene, ay lumabas na siya mula sa mental facility sa Tokyo at malaya na siya ngayon. Pero nahirapan siyang makahanap ng trabaho dahil alam mo na hindi naman kumukuha ng empleyado ang mga kumpanya na kumakain ng tao. Pero isang araw ay may lumapit na magazine sa kanya at hiniling nilang magsulat siya ng isang artikulo para sa kanila at binayaran siya ng napakaraming yen para dito. Kaya nagsulat siya ng article at dito na siya nagkaroon ng isang ideya.
At naisip niya, bakit hindi na lang ako kumita sa pagsusulat ng libro? I mean, nag-aral naman siya ng literature, kaya kayang-kaya niyang magsulat. Kaya nagsimula siyang magsulat ng mga libro, tulad ng nobela tungkol sa krimen niya, tungkol sa pagkahumaling niya sa pagkain ng tao, at tungkol sa ginawa niya kay Rene. At nagpa-interview pa siya and etc. At naging parang minor na celebrity siya sa Japan. Nagsulat din siya ng manga o comics sa English. At siya mismo ang nag-drawing at pinablish ito. At tungkol ito sa karanasan niyang pagpatay at pagkain kay Rene. At na-translate pa ito sa English at kung ano-ano pa. Nasa Amazon pa at kahit sino pwede itong bilhin ngayon. Malala talaga. Heto, ipapakita ko sa'yo. Nilagay ko ang dalawang maleta sa harap ng pinto. Inabot ako ng 2 gabi sa pagputol kay Rene. Sa isang maleta ay nandoon ang ulo, mga braso at mga binti. Sa isa pa ay ang katawan. Bakit ba ito nag-e-exist? Ano ba yan, Japan? Pero pagkatapos ng ginawa niya kay Rene ay hindi na siya kumain ng tao. Hanggang sa namatay siya sa pulmonya sa edad na 73. At ito ang litrato niya in real life.